Amen. Salamat po. Ngayon naman, sa pagpapatuloy ng mga talakayan ng mga kadugo sa mga nakatala sa batayang aral ng simbahang END-KNK, tinutunghayan natin ang ikalawang tanong na dapat sagutin ng mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. Ganito ang ikalawang tanong na dapat sagutin ng mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. Sino ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo? Sa ating mga batayang aral, may tatlong haligi na nakatala doon bilang sagot sa tanong na ito. Natalakay na natin ang una at ikalawa, haligi na nagpapaliwanag kung sino ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. Ngayon naman, ang ikatlong haligi na nagpapaliwanag kung sino ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo, ang ating pag-aaralan at ganito ang sinasabi sa ikatlong haligi ito. Ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo ay mga pinili at sinugo ng Diyos sa kanyang anyong Ama, Anak at Espiritu Santo. Ano ang kahulugan ng sagot na ito? Saang bahagi ng Biblia hinango ang nasabing ikatlong haligi? Amen. Mahal na Eddie, kayo po magtatanong.
Pwede rin po kayo. Amen. Anyway, salamat sa Diyos sa ngalan niya Jesus.
Amen po.
Amen. Maraming salamat po, mahal na ating PPK Chair. Maraming salamat po sa ating mga katugo sa Tuesday and Wednesday group. Kahapon po inumpisahan natin ang pagtunghay dito po sa ikatlong haligi sa sagot kung sino ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo. At nalaman po natin ang mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo ay mga pinili at isinugo ng ating Diyos sa kanyang tatlong anyo, kanyang Ama, kanyang Anak at kanyang Espiritu Santo. Makikita po natin doon po sa pagpili at pagsusugo sa unang apat na alagad. Pasya lang po ng Panginoon. Doon sa mga pangyayaring itinala doon, makikita po natin ang katotohanan na talaga namang ipinakita ng Panginoon, walang paliwanag, basta pinili niya si Pedro, si Andres, si Santiago at si Juan.
Ngayon naman, tutunghayan natin ang isang pagkakapili sa isang alagad ng Diyos na noon pa man ay ninais na ng Diyos na isugo ang kanyang alagad, si Saul. Alala po niyo si Saul?
Si Pablo.
Siya po ay isang abogado sa Sanhedrin, ang pinakamataas na kapulungan ng pagpapasya sa lipunang Hudyo ng panahon ng Panginoong Jesus. Si Saul. Ano nga po ba ang kasaysayan ni Saul bago siya pinili at isinugo ng Diyos, mahal na acting PTK chair? Naalala po ba ninyo?
Hindi na masyado po, Mana Eddie.
Sige, sino po ang nakakaalala kay Saul?
Amen, mahal na
Amen. Ang mahal na si OC.
Amen.
Mahal na si OC.
Salamat po sa ngalan niyo.
Amen.
Si Saul po, mahal na Eldi, siya po ang umuusig, mahal na Eldi, sa mga <clears throat> mananampalataya ng ating Panginoong Hesus. Siya po ang nagpapapatay, mahal na Eldi. Kaya naman po, nangyari po ay ipinakita po sa kanya ng Diyos <clears throat> nang siya po mismo ay binulag mismo ng ating Panginoon. Nilagyan po ng kanya ang mata niya, no, ng parang kaliskis ng isda, at siya po ay nabulag, at siya mismo, mahal ni Eldi, ay nagpatotoo sa ating Panginoon.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Si Saul po ay isang malupit na abogado, malupit sa kanyang mga kapwa Hudyo na tumanggap at sumampalataya kay Jesus. Ginawa niyang misyon ng kanyang buhay bilang abogado ng pinakamataas na kapulungan ng mga nagpapasya sa Israel noong mga panahon niyo sa Jerusalem. Ang pananakit at pagpatay sa mga Hudyo na nag-umpisang maniwala sa Panginoong Jesus. Anong kanyang ginawa? Hinahabol po niya ang mga Hudyo sa kani-kanilang mga bahay. Pinapasok ang kanilang mga tahanan. At dahil sa taglay niyang kapangyarihan, hindi po siya napigilan, pinagbububugbog, pinagpapapatay. Makikita po natin ang kanyang kasaysayan sa Aklat ng Mga Gawa. Ngayong araw na ito, bigyang pansin po natin ang pagpapahayag ng Biblia kung paano kinatagpo siya ng Diyos, paano siya pinili. Alamin po natin mula sa Aklat ng Mga Gawa 9, 1, mahaba po ito hanggang 19.
Alright. Bigyan pansin po natin. Ito po ang ating makikita rito. Alright, basahin po natin. Ito po siya. Makita po nyo sa titulo pa lamang, mabigat na po yung pagkakatitulo. Ang pagtawag kay Saulo. Sa 9:1, pagbabanta ni Saulo ang binabanggit at ipapapatay ang mga alagad ng Panginoon. At upang magatupad niya ang kanyang layunin, humingi siya ng pahintulot sa mga pinakapunong pari ng mga Hudyo upang siya'y tumungo sa Damasco, sa Syria, upang madakip niya at madala sa Jerusalem ang sinumang lalaki o babae na matatagpuan doon sa Damasco, kaanib sa daan ng Panginoon, ang tanging daan ng Panginoon. Amen?
Amen.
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 Lakbay si Saulo patungong Damasco at malapit na sa lungsod, ito po ang ating pagmasdan.
Amen.
Biglang kumislap sa paligid niya ang isang nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Natumba siya sa lupa at narinig niya ang isang tinig na nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Sino kayo, Panginoon?" Tanong niya. Ang sagot, "Ako si Jesus, ang iyong inuusig," tugon ng tinig sa kanya. Tumayo ka at pumasok sa lungsod at do'y sasabihin sa iyo kung ano ang dapat gawin. Mga minamahal na mga kadugo, ano po ang aral na ibinabadya sa atin ng aklat ng mga gawa 9:1 hanggang 5? Tignan nga po natin. Alright. Mahal na Song A. Chair, ano po ang nakikita niyong aral dito tungkol po sa pagpili at pagsugo ng Panginoon kay Saulo? Oh boy, nawala pala ako.
Amen. Salamat.
Amen? Nawala po ba ako?
Hindi po, Mahal na LD.
Alright.
Hindi po, ma'am.
Sige po, mahal na Zone C, mahal na Zone A.
Amen. Eh, dito po, mahal na LD. Amen. Nagpakita po sa kanya ang Panginoon. Amen.
Amen. Paanong paraan yung nagpakita ang Panginoon sa kanya?
Amen. Yun pong Nang papunta po siya sa Damasco, nang siya ay malapit na po sa lungsod, biglang kumislap po ang paligid niya at isang nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Amen. Doon po, natumba nga po siya at narinig po niya ang isang tinig ng sabi, "Saulo, Saulo, mo ako inuusig."
Amen.
Yun po, mahal na LD, sapagkat yun po nga, gumagawa po siya ng hindi nakalulugod sa ating Panginoong Diyos. Yung nga po na ang kanyang pagpatay, amen, sa mga alagad ng Panginoon, ay, sa mga kwan po, sa mga tao.
Sa mga umaanib sa ang tanging daan ng Panginoon, daan ng Panginoon. Yun po ang katotohanan dito.
Amen. Amen po.
Makikita natin ang kamangha-manghang pagkakapili, extraordinary, sapagkat hindi katulad ng pagkakapili kay Pedro, kay Andres, kay Juan, kay Santiago. Ano po kaya ang dahilan? Bakit kamangha-mangha? Bakit kinailangan may kidlat? Bakit kinailangan mabulag si Saulo sa loob ng 3 araw para ipakitang siya ay pinili at isinusugo ng Diyos? Ano po inyong nakikitang dahilan? Tunguhan natin ang Zone C. Zone C Chair, nandiyan pa po ba kayo? Amen?
Amen po, Mahal na LD. Salamat sa Diyos sa ngalan ni Jesus.
Amen.
Amen. Mahal na LD, para po mapatunayan po na talagang ang Panginoon po ang talagang pinaka makapangyarihan po sa lahat.
Opo. Opo. Sa halimbawa po ni Pedro, ni Andres, ni Santiago at ni Juan, magkakapatid po yan, dalawang magkapatid. Si Pedro at si Andres, dalawang magkapatid, si Santiago at si Juan. Tinawag lang sila ng Panginoon, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." Itong kay Pablo kakaiba. Bakit po kakaiba? May kasamang kidlat, may kasamang kulog, may kasamang pagkakabulag. Ano po kaya ang dahilan ng pagkakaiba? Mahal na Zone C Chair. Kaya balikan ko po kayo kasi wala tayong oras. Tunguhan po natin ang ibang mga nagbasa. Sino po po mga ibang nagbasa? Puntahan natin ang Kadugong Fina. Kadugong Fina?
Amen.
Opo.
Salamat sa Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen. Opo, mahal na LD, lumipas muna ang 3 araw.
Opo, bakit po kaya iba ang pagkakapili at pagsusuko?
Kakaiba po ang pagpipili at pagsusugo sa apostol kay Saulo, mahal na LD, kasi hindi po namimili ang Diyos, di po ba? Parang sa abang kalagayan ng pananampalataya ni Saulo, apa po dahil siya ang umuusig, siya ang nagpapapatay sa mga alagad ng Diyos. Pero gustong ipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan kay Saulo. Amen.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Amen. Medyo may tinuturo po yung paghahayag ninyo tungkol dyan.
Amen po, mahal na LD.
Ay iba po ang halimbawa, kaiba ang pagkakatawag at pagkakasugo kay Saulo. Simple po ang dahilan. Kasi si Saulo pumapatay ng mga naniniwala kay Jesus. Nananakit, nambubugbog. Yun po yung layunin. Meron po siyang kasaysayan ng karahasan laban sa mga naniniwala kay Jesus. At kakatuwa na sa kabila ng karanasang ito, siya ang pinili ng Panginoong Jesus. Ano po kaya ang dahilan, mahal na bise?
Amen. Salamat sa Diyos sa ngalan niya, Jesus.
Amen.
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 Manali, pinapakita po dito na ang pagpili ng Diyos ay hindi tinitingnan sa kanyang pagkatao.
Uy, huwag maingay, boy.
Sapagkat dito po makikita, amen.
Mute.
Hindi tumitingin ang Diyos.
Sandali po, mahal na bise. Mag-mute po kayo pagka nakikipag-usap po kayo, lalo na hindi po kayo nagsasalita. No? So, dinig na dinig po eh. Sige, mahal na bise.
Amen po. Dito po malagi makikita po natin na ang Diyos ay hindi tumitingin sa pagkatao ng isang pipiliin niya o sisugo, sapagkat maliwanag po dito na si Pablo ay isang taga-usig ng mga mananampalataya ng Diyos. Subalit, sa kapangyarihan ng Diyos, walang imposible kung ito po ay nanaisin ng Diyos na siya isa rin pinili at sumugo mga Amen.
Mm-hmm. Opo, bakit kaya sa kaso ni Pedro, ni Andres, na Santiago at Juan, hindi po nagpakidlat at hindi po binulag muna ng Panginoong Jesus yung naunang apat? Dito kay Pablo, kay Saulo, kinailangan niyang magpakidlat, magpakulong. O di po ba? Ano kaya?
Pag-ipakita, mahal ang kapangyarihan ng Diyos, mahal.
Anong klaseng kapangyarihan ang nais ipakita ng Diyos?
Dito po kasi binulag si Pablo kasi nga po para ibig sabihin na mabago ang kanyang isip, mahal na
Opo. Amen.
siya panahanan ng Banal na Espiritu ng Diyos.
Pwede ba nating sabihin yung kaganapan kay Pablo, kay Saulo, ay sinadya ng Diyos upang malagyan muna ng mabigat na alalahanin si Saulo upang siya ay makumbinsi sa pagkakatawag sa kanya ng Diyos? At bakit binulag? Bakit si Pablo, bakit si Pedro, si Andres, si Santiago, si Juan walang bulag? Di po ba? Matitindi po yan. Ano ang kinalaman nito sa ating aral ngayon sa mga pinili at isinugo? Marami po ang dahilan ng Panginoon sa pagkakapili at pagkakasugo ng kanyang mga alagad. Iba-iba ang dahilan, iba-iba ang sitwasyon. Pero ang puno at dulo ng lahat ng ito ay ang kalooban ng Diyos ng kanyang mga pinili, ang kanyang mga isinugo, ay gaganap sa gawain ng paghahayag at pagiging instrumento ng pagliligtas. Sa mga anak ng Diyos kadugo ni Kristo, pinili tayo at isinugo ng Diyos sa gawain ng paghahayag at pagiging instrumento. Hindi po tayo pinili sa kung ano pa mang kadahilanan, kundi pinili tayo dahil gusto ng Diyos na gamitin niya tayo sa kanyang pagliligtas. Ang tanong po riyan, ipahihintulot ba natin sa Diyos na tayo ay gamitin? O mananatili tayong present-present lang, harap-harap lang, taas-taas lang ng kamay, subalit wala tayong ginagawa upang magabayan at maibalik sa Panginoon ang kanyang sambayanan? Ano po kaya ang sagot sa inyong mga kaisipan? May tanong po ba kayo, mga mahal?